Ayun si Fred! Ayun si Fred! Fred! Delikado yan! Is that safe?
Bahala na.
Oh my God.
Ano yun? Hoy! Hoy! Hoy!
Hoy!
Hoy, Bulol! Hoy!
Uy!
Teka! Bulol! Nahuli kita, patay ka sa akin! Bulol!
Naku, naku! Fred! Pinky, ano gagawin natin? Tulungan niyo kami! Pinky! Sige na! Tulungan mo kami! Tulungan niyo kami! Help! Please, oh, please! Ay. Tulungan niyo kami!
Pigs, wag! Diyan, diyan lang kayo!
Pare, tignan mo.
Magsusuot lang siya ng protection! Eh, ah, eh, Yung, yung insulation suit!
Yung guma! Oh, yun! Sandali lang! Huwag kayo mapanik! Huwag kayo mapanik! Woo!
Paano to?
Ayun si Fred! Ayun si Fred! Fred! Delikado yan! Is that safe?
Bahala na.
Fred! Wag!
Fred, mag-ingat
Ka!
Halika! Halika kayo, halika kayo. Halika kayo, dali, dali. Yan. <laughs> Gumana siya.
Tapang mo pala, bulol eh.
Perfect.
Pero ngayon, pare, talagang pegults ka na.
Alam mo, simple lang naman yan eh. Physics lang yan. Alam mo, the bigger they are, sino yan, no? Sino mo? The harder they fall.
Ow.
Kita nyo?
<laughs>